Gusto nyo ba magtrabaho sa junkshop o nag-a-apply ba kayo sa junkshop? Ano? Ang video ito ay para sa inyo, no? Para takutin kayo na wag na kayo mag-apply kasi kawawa lang kayo. Ano? Mga kabubog, ang dami kasing kuwan nagchat-chat sa akin, nag-a-apply bilang pahinante, ano? Merong taga Cavite, merong taga Tanauan, merong taga Batangas, at iba pa, ano. Ngayon, ginawa kong video ito para takutin sila na huwag na silang mag-apply sa akin dahil mahihirapan lang sila, ano. Bigyan ko kayo ng halimbawa tulad niyan. Ayan, hinakot ko kahapon mag-isa dahil yung bataan ko ay day off. Day off siya, no? 2 linggo siyang straight, walang pahinga, nag-day off isang araw. So hinakot ko yan mag-isa, no? Baklod ko lang yan mga kabubog. Nakadalawang deliver ako, isang deliver ng yero, isang deliver ng bakal. Baklod ko yan. Pangatlong biyahe ko, baklod. So ngayon, 80 sako yan. Ibababa ko yan ngayon. Taga-atang yung aking kwan. Taga-atang yung aking pahinante, no? Bababa ko yung mag-isa. So tingnan nyo lang mga kabubog kung kayo magiging pahinante. Magbababa kayo, ganyan karami. Ang isang sako niyan tumitimbang ng 30 to 40 kilo. So hindi yan katulad mga kabubog nung sako ng feed, sako ng palay, sako ng bigas na hindi masakit sa balikat. Iyan, masakit sa balikat, no? Pag hindi ka bihasa magbuhat, pula ng balikat mo, hindi mo pa tapos yan, ano? Pero sa mga katulad ko na sanay na sa ganyan, baliwala lang yan, no? Para sa akin, papawis ko lang yan mga kabubog, papawis lang yan sa akin. Gusto ko lang magpapawis. Magbaba lang ako ng ganyan karaming kuwan, ano. At ang malupit pa, hindi lang naman yan minsan isang biyahe, hindi lang isang biyahe, minsan dalawang biyahe, tatlong biyahe, ano. So hindi lang ganun, no? Minsan eh pabalik-balik, ano, ganyan ang trabaho. Tapos ang sahod ay 500 lang, libre tanghalian naman yun, ano. So yun lang, mag-a-apply ka, aba, iisipin mo lang na napakahirap ng magiging trabaho mo. Abay, baka naman may ma-applyan ka na maalwan-alwan ang katawan mo kasi dito puro hirap ang aabutin mo, ano. Sabi ko nga, bawal na bawal dito mga mahihinang nilalang, ano. So hindi lang naman yan, maraming kwan dyan, maraming ikinakarga tulad ng bubog, mga buting buo, ganun, mga bakal, yero. So yan ang trabaho ng pahinante. Eh pagka mahinang nilalang ka dito, hindi ka tatagal dito, no? Kasi marami nang nag-apply dito sa akin na nako, napakayabang naman eh. Pasintabi naman.
Sasabihin eh, ay, sanay ako magbuhat ng kupras. Eh, sanay ako mag-uling. Sanay ako magbuhat ng tubo. Sanay ako magbuhat ng bigas. Construction ako. Meron nga dito nag-apply eh. Pang-apat na junkshop na raw ako sa na-applyan niya eh. May experience na yon mga kabubog. Hindi pa rin tumagal eh. Isipin mo eh, ang lakas-lakas, pinagbabarugan lang yung isang sakong 4. Kahit naulan eh, tumitira, kahit gabi na tumitira ng trabaho eh. Ang lakas eh. Pero nung bandang huli, malaman-laman namin eh, gumagamit pala ng bawal na gamot eh. Eh di, saan galing ang lakas nun? Doon sa bawal na gamot. So, dito talaga, pag hindi mo kahit expert sa trabaho ito, hindi ka tatagal dito. Uuwi ka na, luhaan. No? So, yun yung mga nag-a-apply dyan, kailangan mapanood yung video ito para matakot kayo. Huwag na kayo mag-apply dito. Ano? Hindi naman sa hindi ko kailangan ng tauhan. Kailangan ko, pero kung mangangailangan lang ako, eh yung kaya talagang ganitong trabaho. Kaya nililinaw ko na kagad sa inyo, ay mahirap talaga itong trabahong ito. Ano? Kahit doon sa mga gustong pumasok sa negosyong ganito, abay mag-isip-isip kayo. Pag wala kayong makuhang tauhan, kayo mismo magbababa nito. Wala kayong driver, kayo magdadrive kayo ng pahinante, kayo ang driver. Di ba? Alam nyo mga kabubog, kaya gustong gusto ko tong gantong negosyo. Mahirap to. Mahirap. Ngayon, ang mga tao, pagka mahirap, hindi nila yung papasukin. Kakaunti ang kompetensya ko dito. Di ba? Kakaunti ang kompetensya ko. Walang basta-basta pumapasok sa ganitong negosyo kasi mahirap. Alam nyo, kahit mag-research kayo, kung ano yung mahirap pasukin, yun ang maganda ang kitaan. Di ba? So tingnan nyo dito sa aming barangay, ilang barangay ito dito. Wala naman junkshop dito basta-basta. Hindi nila kayang gayahin to basta-basta kasi mahirap. Di ba? So, gagayahin nyo. Eh yun nga lang pagiging tauhan eh. Ang hirap makakuha ng tauhan eh. Di ba? Ang hirap makakuha ng tauhan. Kaya lang, yan ang gustong gusto ko. Kasi nga, eh, walang kompetensya masyado. Hindi katulad ng tindahan. Magtayo ka ng tindahan, magtayo ka ng grocery, maya-maya kalabang ka na, may kompetensya ka na. Oh. Dito, may nagtayo nga dyan sa kanto eh. Oh. Bago-bago pa. Tinuruan ko pa. Tinuruan ko pa. Sabi ng tatay ko, bakit ko daw ibinablog yung aking mga kaalaman? Bakit ko daw itinuturo? Hindi ako takot sa kompetensya. Kahit sinong gumaya sa akin, hindi ako natatakot. Di ba? Wala namang masamang manggaya. Kung manggagaya kayo, galingan nyo, lupitan nyo. Di ba? Alam nyo ba, dati ang pahinante ko, 3, 2. Ano ginawa ko?
Pinauwi ko na kasi mas malakas pa ako sa kanila eh. Isipin mo, dalawang sasakyan ko, kinatay ko na. Isa lang tinira ko. Pasira-sira kasi. Pero yung trabaho ng dalawang sasakyan, trabaho ng dalawa, tatlong pahinante eh. Kaya kong mag-isa yun. Diba? Ganyan din nung namimili ako ng bote. Kahit itapat mo ako sa 10 magbubute, kaya ko silang tapatan. Ganun ako kalakas mamili. Kaya napakarami kong suki. Kahit saan ako humarap, marami ako suki. Puno ka agad ang aking kulong-kulong. O, ganun. Kaya hindi naman sa pagyayabang ano. Kasi kahit isa-isahin yung video ko sa YouTube 3 years ago, makikita nyo nagsimula ako doon, nakapadyak lang ano. Isa lang ako, nakapadyak lang ako. So hindi ko kinaya na okupahin lahat ng kwan ko, mga suki. Kaya kinuha ko yung mga kapatid ko, ginawa kong tagapamili. Dinuplicate ko yung sarili ko, apat sila. So yung lahat ng nirorutahan ko, yun ang ruta nila. So wala akong ginawa ngayon kundi dumeliver ng dumeliver, mag-share ng ganitong kaalaman. So hindi ito pananakot ano. Hindi ito pananakot mga kabubog. So yun lang, sana may natutunan kayo. Mag-comment lang kayo kung may gusto kayong pagawa ng content na. So yun lang muna sa ngayon. Ano. Follow sa Facebook at subscribe sa YouTube. Sa Facebook, Kabubog Junkshop Vlog. Sa YouTube, Kabubog Vlogs.